Kahulugan ng berdeng sapatos sa panaginip. Ang panaginip ng berdeng sapatos ay nagpapahiwatig na ikaw ay nasa tamang landas at sumusulong patungo sa balanse at paglago sa iyong buhay. Ito ay nagpapahiwatig ng pagnanais para sa higit na pagkakaisa at balanse. Ang berde ay ang kulay ng kalikasan, kaya ang berdeng sapatos ay kumakatawan sa isang koneksyon sa natural na mundo o isang pagnanais na maging mas malapit sa kalikasan. Sa kabaliktaran, ang berdeng sapatos sa isang panaginip ay kumakatawan sa inggit o paninibugho sa mga nagawa o pag-aari ng ibang tao. Ang panaginip tungkol sa berdeng sapatos ay maaaring magkaroon ng iba't ibang kahulugan. Narito ang ilang posibleng kritikal na punto na dapat mong isaalang-alang. Una, ang bagong simula. Ang berde ay kadalasan nauugnay sa paglago at pag-renew. Ang panaginip ng berdeng sapatos ay maaaring sumagisag ng mga bagong pagkakataon at isang bagong simula sa ilang aspeto ng iyong buhay. Pangalawa, isang simbolo ng kasaganahan. Ang berde, kadalasan nauugnay sa pera at tagumpay, ay makikita bilang isang pares ng berdeng sapatos sa iyong pagtulog. Ito ay kumakatawan sa isang panahon ng pinansyal na pakinabang o tagumpay sa karera. Pangatlo, ang selos o inggit. Sa kabilang banda, ang berde ay kapareho ng selos o inggit. Ang panaginip ng berdeng sapatos ay nagpapahiwatig ng inggit sa tagumpay o pag-aari ng ibang tao. Pang-apat, ang kalikasan at kapaligiran. Berde ang kulay ng kalikasan at ang panaginip ng berdeng sapatos ay sumisimbolo ng koneksyon sa natural na mundo o pagnanais na gumugol ng mas maraming oras sa labas. At ang panglima, ang pagpapahayag ng sarili. Ang mga sapatos sa panaginip ay isang anyo ng pagpapahayag ng sarili at ang panaginip ng berdeng sapatos ay nagpapahiwatig ng pagnanais na ipahayag ang sariling katangian o pagkamalikhain. Kahulugan ng panaginip tungkol sa magsuot ng berdeng sapatos. Kapag napanaginipan mo magsuot ng berdeng sapatos, sinasagisag mo ang iyong pagnanais na gumawa ng isang pambihirang tagumpay. Ang pagsusuot ng berdeng sapatos sa isang panaginip ay kumakatawan sa iyong pagpayag na magbago na nagpapakita na nakakaramdam ka ng kumpiyansa at handang harapin ang mga bagong hamon. Sa kabilang banda, ang pagsusuot ng berdeng sapatos ay nagpapahiwatig ng paninibugho sa ibang tao. Maaari mong ihambing ang iyong sarili sa iba at madama mong hindi ka sapat. Sa kasong ito, ang panaginip ay nagsasabi sa iyo na tumuon sa iyong paglaki at huwag mag-alala tungkol sa mga aksyon ng ibang tao.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa makabili ng berdeng sapatos. Kung nanaginip kang bumili ng berdeng sapatos, ito ay isang bagong simula. Ang pagbili ng berdeng sapatos sa isang panaginip ay kumakatawan sa isang pagnanais para sa mga bagong pakikipagsapalaran. Maaari rin itong mangahulugan na handa ka ng harapin ang mga bagong hamon. Samantalang ang pagbili ng berdeng sapatos sa isang panaginip ay nagpapakita na sa tingin mo ay ligtas sa pananalapi. Baka gusto mong alagaan ang iyong sarili o mamili ng isang bagay na matagal mo nang pinapangarap. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang taong nagbibigay sa iyo ng berdeng sapatos. Kung may nagbigay sa iyo ng berdeng sapatos sa isang panaginip, ang panaginip na ito ay sumisimbolo ng suporta at paghihikayat mula sa iba. Ang pagtanggap ng mga berdeng sapatos sa isang panaginip ay kumakatawan sa suporta na kailangan mo upang bumuo ng personal o propesyonal. Ipinapahiwatig nito na may isang taong nagsisikap na tulungan kang magtagumpay sa pagkamit ng iyong mga layunin. Sa kabilang banda, ang pagtanggap ng berdeng sapatos sa isang panaginip ay nagpapahiwatig na umaasa ka sa ibang tao o masyadong umaasa sa kanilang suporta. Ang simbolo ay nagsasabi sa iyo na maging higit na may kontrol sa iyong buhay at hindi gaanong umaasa sa iba. Kahulugan ng panaginip tungkol sa madilim na berdeng sapatos. Kapag nanaginip ka ng madilim na berdeng sapatos, ito ay nagpapahiwatig ng pangangailangan na bitawan ang nakaraan at magpatuloy. Ang mga lumang sapatos ay madalas na sumasagisag sa mga lumang gawi at ang berde ay sumisimbolo sa pag-renew. Sa kasong ito, ang panaginip ay nagsasabi sa iyo na bitawan ang mga pattern ng pag-iisip na pumipigil sa iyo. Ang panaginip ng madilim na berdeng sapatos ay sumisimbolo din sa nostalgia at pagnanais na muling bisitahin ang nakaraan. Baka pakiramdam mo may namimiss ka sa nakaraan. Sa kasong ito, ang panaginip ay nagsasabi sa iyo na pahalagahan ang iyong mga alaala, ngunit huwag labis na isipin ang mga ito. Kahulugan ng panaginip tungkol sa mawalan ng berdeng sapatos. Kung nanaginip kang mawalan ng berdeng sapatos, maaari itong magpahiwatig ng takot sa pagkabigo o pagkawala. Sinasagisag din nito ang takot na mawalan ng momentum sa iyong personal o propesyonal na buhay. Posibleng hindi ka sigurado sa iyong kinabukasan. Sa kabilang banda, ang pagkawala ng berdeng sapatos sa isang panaginip ay nagpapahiwatig ng pangangailangan na tanggapin ang pagbabago. Maaaring masyado kang naka-attach sa isang bagay at kailangan mong hayaan ito para sumulong.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa makahanap ng berdeng sapatos. Ang paghahanap ng berdeng sapatos sa isang panaginip ay nangangahulugan ng swerte at magandang kapalaran. Ito ay kumakatawan sa mga bagong pagkakataon o isang bagong simula sa iyong buhay. Ang interpretasyon ng panaginip na ito ay nagpapakita na magsisimula ka ng isang bagong paglalakbay na puno ng kagalakan at tagumpay. Ang mga berdeng sapatos sa isang panaginip ay nagpapakita na handa ka na para sa pagbabago. Maaaring pakiramdam mo ay nakulong ka sa iyong kasalukuyang sitwasyon. Sinasabi nito sa iyo na tumalon sa pananampalataya at tanggapin ang mga bagong hamon. Maaaring ito ay isang bagong trabaho, relasyon o libangan na magbibigay kasiyahan sa iyo. Kahulugan ng panaginip tungkol sa magbigay ng berdeng sapatos sa isang tao. Ang pagbibigay ng berdeng sapatos sa isang tao sa isang panaginip ay sumisimbolo ng pagkabukas palad at kabaitan. Kinakatawan nito ang iyong pagnanais na tulungan ang iba at positibong makaapekto sa kanilang buhay. Sa isang panaginip, nakakita ka ng isang tao na nangangailangan ng isang bagong pares ng sapatos at nagpasya na ibigay sa kanila ang iyong berdeng sapatos. Ang interpretasyong ito ng panaginip ay nagpapakita na ikaw ay may malaking puso at handang gawin ang lahat para makatulong sa mga nangangailangan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa ninakaw na berdeng sapatos. Ang panaginip tungkol sa ninakaw na berdeng sapatos ay tanda ng pagkakanulo. Kinakatawan nito ang iyong takot na mawala ang isang bagay na mahalaga sa iyo. Sa isang panaginip, nakakita ka ng isang tao na nagnanakaw ng iyong berdeng sapatos at pakiramdam na walang magawa. Ipinapakita nito na sa tingin mo ay mahina ka sa iyong personal o propesyonal na buhay. Nangangahulugan din ito na nagsusumikap ka upang makamit ang isang layunin, ngunit natatakot na may isang tao na aalisin ito. Sinasabi sa iyo ng panaginip na ito na mag-ingat at protektahan ang iyong mga interes, ngunit huwag hayaan ang takot na humadlang sa iyong paraan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa magnakaw ng berdeng sapatos. Ang pagnanakaw ng berdeng sapatos sa isang panaginip ay tanda ng tukso at pagkakasala. Ito ay kumakatawan sa iyong pagnanais na makakuha ng isang bagay na hindi nararapat sa iyo. Sa isang panaginip, nakakita ka ng isang pares ng berdeng sapatos na gusto mo at nagpasya kang nakawin ang mga ito. Ipinapakita nito na natutukso ka sa isang bagay na alam mong mali at nakikipagpunyagi sa mga kahihinatnan ng iyong mga aksyon.